Ako nga, sino ka?
Si Lando to. Nagkakagulo kayo, no? Dahil bangkay na si Miranda. Gusto ko lang ipaalam sa'yo na ako ang yumari kay Miranda. <laughs> Kaya maghanda-handa ka na. Dahil ikaw na ang susunod.
Tama nga ho kayo, sir.
Dapat siguro, sir, eh. Bukas na bukas, gayahin ko na kayo. Dahil thirty-five pa lang ako, I feel sixty-five. Eh, humihina na ako sa laban eh. Tingin pa lang, sir. Nanghihina na ako.
Sir, gusto raw niyo ako makausap.
Ah, yes, Bobby. I have news for you. One is good, one is bad.
Unahin ho natin yung good.
Ang good news, malapit na ang birthday ko. Imbitado kayong lahat.
Wow, okay.
Ayos.
Good.
Sir, meron ho akong suggestion.
Yes? Ano yun?
Uh, pagkatapos ho ng birthday party nyo, magbibigay ho kami ng Ocampo ng stag party. Marami yung contact na magagandang dancer yan eh.
Ikaw ang bahala ron, ha?
Sir, ako na bahala kumuha sa mga yon. Mga apat o lima. Sir, puro mga nag-all the way yung mga yon. Para naman maging memorable ang kaarawan nyo, sir.
Aba, call ako dyan.
Eh, sir, ano naman ho yung bad news?
Nasa hit list ka ng Sparrow. Huwag mo pabayaang maunahan ka. Bobby, mag-ingat ka. Bangga ka!
Kasama ka sa listahan, Colonel.
Bobby, isang malakas na dagok at kalapastanganan ito para sa ating mga alagad ng batas. Tumawag ang Malacanang kahapon at mahigpit na iniutos sa akin na sa lalong madaling panahon ay mabigyan ng katarungan si Colonel Miranda.
Sir, kung sino man may gagawa na, di dapat gagala-gala sa lansangan.
Bobby, trabahuin mo ito.
Excuse me, sir. Sir, telepono para sa inyo.
Dali lang.
Sige.
Hello? Sino to?
Si Bungo na ba ito?
Ako nga, sino ka?
Si Lando to. Nagkakagulo kayo, no? Dahil bangkay na si Miranda. Gusto ko lang ipaalam sa'yo na ako ang yumari kay Miranda.
<laughs> Kaya maghanda-handa ka na. Dahil ikaw na ang susunod.
Tungkol naman sa pagkakapatay kay Colonel Ramon Miranda, ayon sa huling ulat, isang nagngangalang Rolando Pineda alias Landong Borloloy ang umamin na siya ang may kagagawan sa pang-aambush sa nasabing koronel. Iniimbestigahan sa kasalukuyan kung ano ang tunay na motibo sa naganap na pagpatay. Gayunpaman, pinabubulaanan na ito ay kagagawa ng liquidation squad ng o ng Sparrow Unit.
Anong ibig sabihin nito?
Samantala, isang pabrika ng tela ang nasunog sa Santa Ana.
Bakit may ibang umaako sa pagkamatay ni Colonel Miranda?
Umabot sa halos dalawang milyong piso ang kabuuang halaga ng
Wag po! Maawa kayo!